Panalangin para sa may sakit o karamdaman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Diyos, makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa oras ng aming pangangailangan, kami ay humihiling ng iyong tulong at pagpapala. Ang aming mahal na may sakit ay nangangailangan ng iyong paggabay at lakas upang malampasan ang pinagdadaanan niyang karamdaman. Nawa'y maramdaman niya ang iyong presensya at mapuno ang kanyang katawan ng iyong paggaling at kalakasan. Sa bawat patak ng ulan at bawat hangin na dumadaan, nawa'y madama niya ang iyong mga pag-alalay at pag-aaruga. Huwag mong hayaan na mawalan siya ng pag-asa. Bagkus bigyan mo siya ng tapang na patuloy na magtiwala sa iyo. Gabayan mo kami, O Diyos, sa mga doktor at mga manggagamot na nagsisilbing instrumento ng iyong kagalingan. Pagpalain mo sila ng karunungan at biyaya upang magampanan nila ang kanilang misyon sa pagpapagaling. Ama, kami rin ay nagdarasal para sa mga minamahal namin na nagmamalasakit at nag-aalaga. Bigyan mo sila ng lakas at tapang upang magpatuloy sa kanilang pagsuporta, at nawa'y maramdaman nila ang iyong kagalakan at kalinawan sa bawat hakbang ng kanilang paglilingkod. Nawa'y magbigay sa kanila ng kalakasan ang mga pagdasal namin para sa kanilang mga mahal sa buhay. Panginoon, kami ay nagpapakumbaba sa harap mo at ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming kalusugan at buhay. Nawa'y ipagkaloob mo sa amin ang iyong masaganang biyaya at pagpapatawad. Gamitin mo ang bawat sandali ng aming pagdaranas upang maging mas maligaya at mas mapagpasalamat sa bawat biyayang ibinibigay mo. Sa lahat ng ito, kami ay patuloy na nananalig at nagpapasalamat, O Diyos, sa iyong walang sawang pagmamahal at kagalingan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.